Hi guys, na-try nyo na ba yung nakahiga kayo tapos may katabi kayong lechon?
What?
Yung mukha lang yung lechon, guys.
Oh no.
First time ko to yung nakahiga ako na may katabing lechon.
Oh my God.
Gusto niyo bang tingnan?
Ready, go!
Ah, tingnan nyo, guys. Yan guys. Parang lechon yan dahil sa mga ina-apply niya sa mukha. Diba parang lechon yung mukha. Lutong na lutong. Papulahin pa natin, guys.
Huwag mong subukan.
Para mukha talaga ang lechon. Binangungot ka.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Gago!